Double hook up. Okay. Ha? Yahoo! Nag-aagawan! Nag-aagawan pa sila sa dalawa? <laughs> Nag-aagawan pa sila? <laughs> Yun di puta! Okay. Andito po kami ngayon guys ni Boy Cody sa McDonald's. Siyempre, kasi ang dami niyang voucher. <laughs> Oh, pare.
Mambuburaot tayo.
Mang-voucher lang po tayo guys. Kasi alam niyo naman, dukha pa tayo ngayon.
Ay, si burger tayo.
Okay guys, so ito na po yung food natin. So, nakalibre tayo galing kay McDonald's sa Always Be Happy! <laughs> Okay, so maraming salamat kay Boy Cody sa kanyang mga gift voucher galing sa kay Mister McDonald's. So nakasave tayo guys ng kahit papano.
Sponsor you by.
Nakasave tayo ng foods natin.
Brought to you by Cody, Master Cody.
Okay. <laughs> Ayan. <laughs> Okay, ayos na.
Ay, pasok niyo dito!
Ano?
Yay! Good evening.
Pasok niyo dito, pasok niyo dito. Ano na ibabawas?
Ay.
Wah.
Ika-ika pa rin? Wala, hindi pa rin ano yan?
Hindi magbawas na.
Hey, what's up, what's up mga ka-happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa deflation dito sa loob ng Mesaieed.
Oo, sana nga.
Siyempre, kasama natin yung baby boy natin, yung bunso namin. Si Boy Cody, yung bunso.
Kailangan ng ano yan, screw yan. Kailangan ng screw yan, Mike.
<laughs> Okay, so ito po, may pakarakarak ano pa tayo. Libre, yung voucher. So, hintay lang namin guys si Mister Mahmood. Okay. So, mag-inland naman kami ngayon. Back to, balik kami sa inland, back to inland.
Wala, ayoko na mag ano.
Okay.
Mag, uh, jacket, ako tama na ako eh.
So, sana doon tayo makachamba. Grabe. Naka, mga naka four days tayo straight doon sa Corniche. Talagang maalat pa sa dagat yung yung sitwasyon ko doon.
Dinalhan sana kita ng maraming tanglad eh.
<laughs> Kaya okay. So, sana guys makachamba tayo.
Ano, marami ba sa inyo? Next time na ano, pagka ano, dam, dam, ano, dala mo ko.
Update lang nyo.
Kasi, ito na.
Ito na.
Okay guys, so yung hinintay namin na si Mahmood, ito na. Asos ah. Parang airplane yung ano.
Hindi pa rin.
Hindi, yan na, siya na yan.
Hindi, siya na nga. Siya na nga, oh, ayan na. Ayan na si Mister Mahmood. O, sige na. Okay.
Ay, bibigyan pa kayo ng ano yan, ice cream.
Tara na! Napakalamig eh. <laughs> Okay guys, so ang masama nito, yung sa lahat na makalimutan ko, yung jogging pants ko pa. Ay, naku po. Yari ako sa lamig nito mamaya. Okay, okay. Let's go, let's go.
Long time since I saw you.
How are you, my friend? Everything is okay?
Oh.
Hello,
<laughs> Yeah, bro.
Tara, let's go.
Okay, yeah, let's go now.
Yeah, I'm ready. Let's go.
Okay, yeah, let's go now. Whew. Okay, tara let's, tara let's. Okay, biyahe na po tayo guys. Yan na, tatlong sasakyan kami ngayon. So, kami dito, si Chris at saka si Cody, sa kabila, si Mike at saka si Toto Arch. At sa pangatlong naman sasakyan, si Mister Mahmoud at ang kanyang prinsesa. Okay?
Aywa.
Tara, let's!
Ano, walang tao. Tayo lang.
Ayos. Okay. Guys, nandito na po tayo. Okay guys, nandito na po tayo sa spot natin. Oh, low tide, ganda ng tubig.
Low tide pala, no?
Okay.
Low tide. Low pa na high tide.
Okay, bakbakan na. Yung una pong pain natin is uh, bakoko. Okay? Sana makachamba po tayo ng mamaw. Mamaw na kalabaw. Okay?
Nag-ayos pa kayo, set up pa.
Okay guys, so magwi-wading muna kami ni Toto Archie doon sa may sherihan habang low tide pa. Okay, so hindi tayo maka-video. Mahirap na kasi baka mahulog yung cellphone ba. <laughs> Wag na. So update lang mamaya kung may mahuli tayo doon. Okay? At saka ganda ng panahon eh, hindi na malamig. Ganda maglusong. Okay? So ito na yung mga pain natin. Ito tayo ng isang rod natin doon. Tara, let's. Okay guys, so nakachamba po kami ni Toto Archie doon. Nakatigi-isa kaming sherry. Aywa. Oops. Yan. Ito pa isa. Yan. May pangsabaw na kami kahit papano. Maka-soup na fish flavor lang. Ayos na yan. <laughs> Okay.
Okay guys, so dinner muna tayo, dinner. Okay. Yan. So ayan po. May kanin po tayo. At saka yung Spanish style na bangus. Na pacham.
Yo.
Pacham yun, pacham. <laughs> Chamban. Yan.
Hindi rin pala tayo makakain na ng ano.
Umaga.
Kaya ano lang, tago-tago na lang.
Kaya nga, up. Oh.
Pwede ma'am. Yung ano.
Oh. Yung malaki kong rod, nag, ano, no? Pero hindi, hindi nag-ingay.
Wala kang ano? Kaingay?
Meron nga. Hindi siya nag-ingay. Eh. O baka na mamalik mata lang ako, putang nang yan. <laughs> Yung biglang tingin mo ba? Akala mo gumalaw?
Ah.
Ah, maraming kagat doon.
Oo, ma, marami ka kagatan.
Dapat malit ang hook. Maliit na siguro kaya ano.
Maliit nga.
Oo.
Malaki hook nyo? Ay. Mas ang maliliit.
Sakto lang. Yung laki yun! Sabi na kanina to eh.
Oh. Yan, humahatak na po.
Bendong bendo eh.
Nakaw na ba to? Hindi pa.
Oo, naka...
Bendong bendo.
Wala.
Sayang.
Nakawala.
Wala, bago ako dumating, wala na eh. Hindi na sakmal.
Sabi ko kanina to eh, di ba?
Hmm.
Bendong bendo.
Sakto talaga kanina. Akala ko na, namalikmata lang ako.
Bendong bendo na eh.
Hmm. Yung, ba yung bagong lagay mo yan?
Hindi kanina pa to.
Ay, iba pa yung dala mo natin doon?
Hmm.
Baloktot na baloktot na eh. Di pa na, di pa nakagat.
Maul babalik pa yan, babalik. Hindi, hindi nasaktan.
Sayang guys, kinagatan na tayo. Eh, hindi pa natuluyan. Naanhok pa. Huh. Mamaya babalik na yan. Nandiyan na sila. Uy, ano to man? Buhangin?
Saan?
Buhangin yata, baka tumalsik pag ano.
Takbo mo?
<laughs> Pagtakbo ko na yung buhangin.
Ah, buhangin nga yan. Hmm.
<laughs> Buti hindi ko na nakain.
Pal buhangin nga. Pag takbo mo.
Takbo.
Okay, fish on po tayo guys. Ayan. Yeah, yan siya. Ano kasi to? Magano na yung bearing nito. Oh, gano'n siya oh.
Diyan pa kanina, eh, nanginginig-ginig pa eh.
Yan, yan. Ano lang sa kantil.
Saan yung vlog mo? Naka-on na?
Ayun, naka-on yan.
Ayun.
Ayan nga.
Hindi di putang ina.
Ano?
Pang trip report.
Tike?
Nura. <laughs>
Islawan. Islawan.
Nagising ako ata.
Ang ina makahatak ang animal parang ano eh oh.
Kaya pala, no?
Okay guys, yung pangalawang huli natin, Nura.
Yung ilaw mo, ilaw mo.
<laughs> Nora Aunor. Dapat si Sherry Hill, wag yung si Nora Aunor. Ano ba yan? Pero okay na rin.
Off ko na?
May pangdagdag tayo sa ano boy, sa tawag ito.
Pangsigang.
Pangsigang natin. <laughs> Okay guys, <laughs> ito na po. Si Nora Aunor natin. Oh. Good size. Hmm? At least naka dalawa na tayo guys. Okay. So time check po natin guys is uh, time check po natin sa ano na, twelve fifty ng umaga. So wala pa naman masyadong hagatan. Idlip muna tayo kahit paano. Yung mga tropa natutulog na rin lahat. Sila ni Mike, si Archie, si Chris, si Cody, andun din dun sa kabila. Sila ni Mamon, andun din sa kabila. So yun, nakadalawa lang tayo. Isang Sherry at saka isang Nura. <laughs> Okay. So idlip muna tayo guys. Okay. See you later guys. Ha? Ayan siya?
Siguro.
Pitikin mo, pitikin mo na. Pitikin mo muna. Para sure na. Pitikin mo na kasi lang.
Ay, oo, oo, huli nga.
Ha?
Huli.
Huli na siya? Yun! Okay guys! Woo! Sige, try mo na. Ayun. Fish on na si Master Archie. Ano kaya to? Hagatan ng mamo guys. Ito yung linya ni Mike. Tawid ka muna. Tawid ka sa linya ni Mike. Sige.
Oh, oo, oo, oo.
Ma'am, ano tampain mo? Isda?
Hipon.
Ay, hipon lang.
Oo.
Uy, baka ano to, ng batfish. Anong hila niya?
Parang, oo. Hindi naman, cherry lang to. Siguro.
Oo.
Sige, try mo na andyan sa ano. Wala pang kantil.
Oo. Oo, oo. Lakas oh.
Ay, wa.
Ano siya?
Oh, lumal napalaban yung si Donna, guys. <laughs> Ayos. Ayan na siya.
Ayun, sumabit na sa'yo.
Ay, pating! Ay, hindi. Kanduli? Ano man? Ah, kanduli. Kanduli, <laughs> guys. Ay!
Sumabit na siya sa akin.
Kanduli, kanduli. Ay, wa. Okay, pangalawang huli ni Toto Arch, kanduli. Ayos. Good size.
Nasabitan na yung sa akin. Yung isa kaya? Nasabitan niya kaya?
Wala, wala yung isa.
Ah, wala siya isa.
Wala yung isa. Morning, guys. Grabe. Nagising po tayo sa napakalakas ng hangin. Uh, grabe, lakas ng hangin. Oh. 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 Grabe, nakachamba pa si Cody, oh.
Bakit biglang bumagyo?
Ha?
Uy, good size na sherry. Bakit mo ba in- inilapag sa buhangin? <laughs> Kaya nga eh, bigla-bigla.
Ba't biglang bumagyo?
Lakas nga eh. Gulat nga kami. Natutulog na rin ako eh.
Oo.
Ano ba? Ano?
Bigla-bigla eh.
Ako tuloy oh.
Kaya naka... Uy, naka-sherry pa si Cody. Oo.
Alam ko muna.
Yan, hugasan mo dun. <laughs> Eh, wala na ka ng buhangin. <laughs> Ilapag mo pa.
Tuloy oh. Ako, sarap lang mo gusto eh.
Ayan. Long Nose Emperor.
Saan sumabit? Ang liit lang pala ng bunganga na ito.
Yan. Eh, paring Mike dyan sa kabila. Magligpit ng ilaw. <laughs> Ayan. Okay, so tago mo tayo dito sa loob ng sakyan kasi nga masyado pang mahangin. Lumamig ulit. Ito, lucky me. Cup noodles muna tayo. Courtesy of uh, Master Chris. Hey. <laughs> So, pampainit muna ng sikmura, guys. Okay. So, dito muna tayo sa loob ng sasakyan ni Master Chris. Yeah.
Damag-dama ko yung noodle sa ilong ko.
Oo nga, malambot na.
Okay, good morning, good morning mga happy people. Good morning world. So, andito kami ngayon sa Inland Sea. Start na po yung jigging ng mga tropa natin. Yan si Chris, si Mahmood, at yung tatlo. Si Cody, si Archie, at saka si Mike. So, naghagis na rin po tayo ng pangbangus natin kasi nga may mga bangus din, din, din dito guys sa inland. At mas malaki. Mas ma, uh, mas mga malalaki yung mga bangus dito sa inland. Yung nakuha ni Carino nung nakaraan. Tapos si Kirks. Si Kirks Henrich, nakakuha rin dito ng bangus. Ang, la, ang lalaki din. So, subukan natin guys. Nakahagis na rin po tayo. Ito. Lumot po yung na, ang pain pa rin natin sa bangus. Tapos magjijigging na rin tayo sa, sa kanila. Doon tayo sa unahan. Magjigging. Okay. Dami nila doon, oh.
Kaya nga, mga Pilipino rin.
May events la siguro eh. Okay guys, so may shore na tayo guys na pangbawi natin. Ayan. Ayan yung shore na pangbawi natin, oh. Ayan. So may halaan na tayo guys. Halaan. <laughs> Pangbawi na yan. So yan. Dami nating halaan. Ayos. Yung sherry mamaya, yung pangprito natin at saka yung yan, yung Nora Aunor. Yan. Si Nora Aunor at saka si Sherry High, si Sherry Pie. Okay, ito nga yan guys nung kaganapan na dito sa ano. Parang ulan, umaambot na. Yan. Ang dilim ng paligid. Madilim ang iyong paligid. Hating gabing walang hanggan. Okay. Double hook up, double hook up. Okay. Ha? Yahoo! Nagagawan! Nagagawan ba sila sa dalawa? <laughs> Nagagawan ba sila? <laughs> Yun di puta! Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Hindi tayo pinalad ulit. So yung mga nakuha natin is uh, naka isang sherry ako at saka isang Nura, si Archie, isang Kanduli at saka isang sherry din. Tapos yung mga tropa, grabe nakarami sila. Nakarami sila ng demonic tribali. <laughs> Wala tayong magagawa.
So, nanguha na tayo ng halaan para kahit papaano may masabaw-sabaw <laughs> tayo. Yun, nakarami tayo ng halaan. Okay. So, bawi lang ulit sa sunod guys. So, I hope na nag-enjoy kayo sa video natin para sa araw na to. So, sana po ay huwag kayong magsawang magsuporta sa channel natin. At sa mga bago pa lang po dyan, paki-like at subscribe na lang. Okay? Isang pindot lang yan guys. Konting suporta lang hinihingi ni Jettro. Okay? So, I hope na magkita ulit tayo guys sa ating sunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Don't forget, spread love and always be happy! Bye!